Araw mga ka-farmboy, andito po tayo sa ating kambingan para po magbigay na naman ng isang mahalagang tips tungkol po sa pag-aalaga ng mga kambing. Lalong-lalo na po ngayon sa papalapit na rainy season, dapat po meron po tayong nakahanda na first aid kit para po sa kanila. Ano po ba yung nakapaloob sa first aid kit na to? Unang-una po ay yung dewormer, vitamins, antibiotics. Yan po ang kailangan natin sa panahon po ng tagulan. Dahil po ang mga kambing po na ito ay base po sa ating experience, mahina po sila sa pneumonia sa panahon po ng taglamig at tagulan. Pagka po pala basa ang kapaligiran, mas prone po sila sa bacterial infection kasi mas marami po palang bakterya pagka po basa ang paligid. Isa na rin po sa prevention na kailangan natin gawin is mag-disinfect po tayo ng ating mga alaga pagkagaling po sa pastulan. Yun po, nakita po natin yun sa pagbablog ng isang taga-abroad na taga South Africa na ganun po pala ginagawa nila at practice nila sa ibang bansa. Pagka galing po pala sa pastulan ng kanilang mga alagang kambing, ini-spray po nila ng disinfectant. Pwede po tayong gumamit ng Zonrox dahil yun po ang pinakamura-mura na pan-disinfect. Meron din pong nabibili na ibang mga disinfectant, pero mas preferred po natin na gamitin Zonrox dahil antibacterial naman din po siya. At yun po ang regular natin gagawin practice po dito para maiwasan po natin at mabawasan natin yung mortality ng ating mga alagang kambing sa panahon ng tag-ulan. Kaya po sa mga nagbabalak mag-alaga ng kambing, mga aspirant goat farmer dyan, sana po ay ganun po ang gawin ninyo para po makaiwas tayo sa mga mortality ng ating mga alaga. Panatilihin din po natin na malinis ang kanilang kulungan. Ang ginagawa po natin ngayon dito is winawalis po natin araw-araw yung dumi nila para na sa ganun hindi na po naiipon at hindi rin po ito pinagmumula ng mga sakit at bakterya. Kasi pagka po naghalo yung amoy ng dumi at ihi ng kambing, Ito po ang isa sa nagko-cause ng pagkakasakit ng ating kambing dahil nagko-cause po ng ammonia yung pinaghalong ihi at dumi ng kambing. Ayan po, ayaw na ayaw po na naamoy ng kambing yan. Kaya po pagka marumi ang ating kulungan, eh magkakasakit po ang ating mga kambing. Kaya panatilihin po nating malinis. Kaya rin po nating walisin ang ating mga kulungan, eh dinidisinfect din po natin yan. Para na sa ganun, eh mapanatili natin na ma-minimize natin yung mga bakterya nagko-cause ng infection sa ating mga alagang kambing. Kaya po yun mga ka-farmboy, eh konting tips lang po ang binahagi natin para sa araw na ito. At maraming salamat po.